Sabihin mo lamang ang mahiwagang mga salitang ito at hahabulin ka ng kahit sinong gustuhin mo. Wala kang gagastusin kahit magkano at hahabulin ka niya. Gawin mo lamang ang video na ito at matutupad ang iyong nais. Una, ay kailangan mo ng kanyang litrato. Titigan mo ang kanyang litrato ng isang minuto saka ito halikan ng tatlong beses. Abraxas, Zor, Eklodon. Lumapit ka sa akin, mahal. Ang ating puso ay hindi na mapaghihiwalay kailan paman. Gagawin ito ng tatlong beses sa magkakasunod na araw. Isang beses sa bawat araw mo ito gagawin. Maaari mo itong isabay gawin sa ibang spell na iyong ginagawa. Gagawin mo ito sa kabilugan ng buwan bago ka matulog. Isang litrato lamang ang gagamitin sa tatlong araw na paggawa. At saka sunugin ang litrato at isaboy ito sa hangin o ibaon sa lupa. Dapat ay tapat at tagos sa puso ang paggawa ng spell na ito.
Tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.